Hi guys, good morning. So it's a Friday. Wala pa akong tulog. Mamimili ako ng konti guys kasi kakainan ulit sa bahay ng Sunday. Nag-request sila ng fried chicken, chicken barbecue or sinigang na tuyo ang pagpipilian ko. O baka pares ko na lang din lulutuin para may ulam na rin dito sa bahay. Marami pa namang ulam guys. Yung mga natira ng birthday ni Shobe. Halata bang wala pang tulog? <laughs>
May listahan pa dala si Ate Doy. Ay, ito masarap to. Ay, yung bikat ni Ate Doy, baka makalimutan. Kuha kayo ng chichirya nyo. Ayan, hindi pwede mawala mga chichirya ni Ate Doy. Kunti lang naman ang pamimilin ko kasi ang kailangan ko lang naman is manok. Pang sahog, pang replenish ng ibang kulang. Wala naman ako naiisip na iba pa. So ngayon, wala naman masyadong ganap ngayong Sabado, I think. Magtitimpla lang ako ng barbecue sauce. I don't know kung makakapagsinigang na tuyot ako bukas. Kasi parang konti yung manok. Hindi ako sure. Let's see kung ano pang magaganap mamaya. May bukas, kainan ulit. Ganun naman lagi.
Tangina kasi, be, nakatayo ka doon, naka-white ka pa. Tapos nakaganon ka pa. Tangina.
Wala akong intensyon gulatin kita.
Pero sabi ni Don, sabi na, ay, gising pa Sir Glenn.
<laughs>
So, in-expect ko na gano'n kasi narinig ko na may electric fan. Pero hindi ko na-expect na tatawagin mo ako ng gano'n.
Dapat nga matutulog na ako eh.
Oh, akala ko nga matutulog ka na.
Kaya nga, kasi nagutom ako.
Oh, di kumain ka. Ayan, oh.
<laughs> I'm hungry.
Oh, nakita niyo na kung sino yung dumating. <laughs> Ay, kinuha nila guys yung tuna. Asan yung tuna? Guys, ito yung tuna, oh. Guys, kung o-order kayo, 4 kilos to. <laughs> Tuna belly. Sige ba umorder? Ah, laki oh. Guys, ito yung kamay ko. Kamay ko is about 8 inches. Lapad. Ganyan siya kalaki oh. Oh. Laki. Oh. Ha, yan lang naman ang handa namin bukas. <laughs> Tapos, wala na kaming kakainin for the next 2 weeks. <laughs>
Yes. Ano-ano lang namin yan.
Kailangan lang namin iyabang. <laughs>
Na may tuna, na-afford namin ng tuna.
Yes. Pero kung gusto niyo bumili, order lang kayo. <laughs>
Ah, plus shipping fee.
Plus shipping fee, syempre.
Manggagaling pa yun sa ano, sa kakainin ng
Sa dagat. <laughs> Pero guys, fresh tuna, guys. Yan guys yung hinandaan ng birthday ni Jason.
Kain na tayo.
Ang sarap, promise. Hi guys. So, Sunday na. Actually guys, parang 2:30 na ata na hapon. Hindi na tuloy kasi unang-una maulan. Ito sana yung pinrepare pang samgyup, grill, then, and yung fried chicken. Tapos nagluto ko ng sinigang na tuyot. Plus, tadan! Tuna by Jason. <laughs>
No, it's cat.
Oh, no. It's Cat. Sponsored by Cat. Timpla by Jason. <laughs>
Iihawin na lang yun guys sa taas. At mag-chicken barbecue ako. Pero dito na lang yun sa baba lulutuin. Maulan kasi guys eh. Sayang, sa taas pa naman sana. Sarap sana tumambay sa taas eh. So kami-kami na lang ni na Jason tsaka ni na Rizel. Parang di sayang yung food, di ba? Akyat tayo guys sa taas. Doon sila nag-iihaw. Pakita ko lang sa inyo. Tsaka doon kasi cellphone ko naiwan ko. <laughs> Ayan, nagbababaga na. Iihawin na yung tuna. Pag naiisipan tumambay eh, doon nag-uulan eh. And guys, ang barbecue. Guys, chicken Carvajal ng Santa Rosa. Galing sa taga Santa Rosa. <laughs> Tapos ito guys, tuna. Luto na. Ako, ito pala nga naluluto ko. May buto eh, kaya tagal eh. Walang oras ang kain dito. Basta kung gusto kumain, kumain. Punta kayo. <laughs> Hi, good morning guys. Ipupunta lang tayong saglit kasi papa-adjust ko lang yung ano ko, yung insoles ko. Yan, dyan. Time ko na for appointment kasi around every 15 days yata since binili ko. Well, first 15 days, I think so. Parang ganun. So, sa Menu Valley yun, so dito na lang kayo.
Ayan, ito po yung mga corrective insoles namin. Yan yung inavail ni sir, yan yung correction insoles kasi flat foot si sir. Meron siyang plantar fasciitis. Yan, ang price po niyan, nasa 60 pero whole package na yun.
How much?
60,000.
60?
Yes.
My God, ang mahal!
Pero I would say po sulit sa akin po. Sa akin. Sulit sa akin.
Oh, alright.
Kasi yung pain po kasi na plantar fasciitis, ma'am, walang gamot doon.
Ayan. Yung dalawa. <laughs> Bumili na kami ng Jamba Juice, guys. Tara, uwi na tayo. Matutulog pa ako. <laughs> Sarap yan. <laughs> End ko na tong vlog na to kasi tumawid na ng weekend eh. <laughs> So nakita nyo, galing ako sa ano, sa fixifoot kasi pina-adjust ko yung ano ko, yung insoles ko. Thank you very much for watching. Guys, please like, comment, share, and subscribe sa mga social media accounts natin, lalo-lalo na dito sa YouTube. It's @TitoFlicks sa Facebook. It's @TitoFlicks sa TikTok, it's @TitoFlicks. Sa Instagram, it's glenpalma13. Hindi ako masyadong active doon. Thank you very much, guys, for watching. And I love you all, guys. See you again on my next vlog. Bye!